Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang jenny ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng Kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanteng punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng Kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon, sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I Owe Billions in Debt, So I Was Forced to Work for an Evil God.
Habang nakatayo si Chen sa harap ng paaralan, hindi niya maiwasang mapangiwi. Ang buong lugar ay tila nilamon ng panahon, basag ang mga bintana, kalawangin ang mga gate, at ang paligid ay may amoy ng lumang bakal at alikabok, para itong dating pabrika na matagal nang inabandona. Hindi niya lubos maisip na dito pala gaganapin ang klase ng mga tinatawag na elite. Habang nagmamasid siya, isang lalaki ang lumapit mula sa malayo, kumaway ito ng masigla, para bang matagal na silang magkakilala. Nilapitan siya nito at magiliw na nagpakilala. Ipinaliwanag ng lalaki na napansin niyang wala si Chen sa roll call, kaya inakala niyang naligaw lang ito. Sa magaan na tono, sinabi pa niyang siya ang homeroom teacher ng elite class, si Ginoong Zhang. Agad humingi ng paumanhin si Mr. Zhang sa aberya at ipinaliwanag na mahirap pamahalaan ang buong klase ng mag-isa. Doon napagtanto ni Chen na bagaman may ranggo ang klase, hindi pala ganoon karami ang mga guro sa paaralan. Habang naglalakad sila papasok, napansin ni Chen ang kalumaan ng mga gusali. Ipinaliwanag ni Mr. Zhang na unti-unting bumababa ang bilang ng mga estudyante sa nakaraang mga taon, kaunti na lang ang may kakayahang makapasok sa elite class, kaya't hindi na sila kumukuha ng mga bagong instructor. Ang mga lumang pasilidad ay unti-unti na ring gumuho, kaya't ang ginagamit na lamang nila ay ang pinakaloob na bahagi ng gusali para sa klase at training. Tahimik lang si Chen habang nakikinig. Noon niya napagtanto kung gaano kalubha ang kalagayan ng paaralan, kaya pala ganoon na lang ang pagkaabala ng punong guro. Ngunit sa kabila ng lahat, ngumiti si Mr. Zhang at nagsabi ng kasabihang nagpagan sa hangin, kahit payat na kamelyo, mas malaki pa rin kaysa kabayo. Malinaw sa tinig nito na naniniwala siyang hindi basta-basta mawawala ang paaralan.
Pagdating nila sa loob ng napakalaking indoor training room, halos mapahinto si Chen sa nakita. Ang lugar ay malinis, modern, at puno ng enerhiya. Ang mga estudyante ay abala sa kani-kanilang pagsasanay, bawat galaw ay puno ng determinasyon at lakas. Sa unang tingin pa lang, alam na niyang malayo ito sa lumang training yard na kinalakhan niya. Ipinakilala siya ni Mr. Zhang sa klase bilang bagong kasapi. Ipinaliwanag ng guro na kahit nahuli si Chen sa pagsali, ayos lang yun dahil sa elite class, ang pinahahalagahan ay hindi oras ng pagdating kundi kakayahan. Tiwala raw siyang may taglay na talento si Chen para makapasok sa grupo. Kasunod noon, pinaalalahanan niya ang lahat na magtulungan at magsikap para sa nalalapit na Regional Exchange Tournament, isang prestihiyosong kompetisyong matagal na nilang pinaghahandaan. Ngunit bago pa man matapos ang pagpapakilala, isang mapang-asar na tawa ang umalingawngaw mula sa likuran. Lumingon ang mga estudyante at nakita nila ang isang lalaki na may malamig na ngiti sa labi, si Ma Wenhao, ang kinikilalang pinakamalakas sa klase. Sa tono ng pang-uuyam, sinabi niyang hindi raw dahil sa kakayahan kaya nakapasok si Chen, kundi dahil ginamit nito ang backdoor. Sinabayan pa niya ito ng mapanuyang tawa, sabay dagdag na tiyak daw niyang magiging pabigat si Chen sa buong klase. Agad siyang pinigilan ni Mr. Zhang at mariing pinaalalahanan na itigil ang pagpapakalat ng walang basehang chismis, ngunit hindi natinag si Wen Hao. Malamig ang tinig nitong sumagot, sinabing kung chismis man o hindi, malalaman din nila ang katotohanan sa lalong madaling panahon. At bago pa man may makasagot, formal niyang hinamon si Chen sa isang tunggalian. Natahimik ang buong klase, matagal na mula nang may naglakas loob magdeklara ng formal challenge, alam ng lahat na hindi ito basta friendly sparring, ito ay laban kung saan nakataya ang dangal ng bawat mandirigma. Sa tradisyong sinusunod nila, ang matatalo ay kailangang maglingkod sa nanalo ng walang reklamo. Dahil si Ma Wenhao ang kinikilalang pinakamalakas, walang makapaniwala na siya mismo ang unang gumawa ng hakbang laban sa isang bagong solta. Mula sa gilid ng silid, isang lalaking may kulay ginto ang buhok ang tahimik lang na nagmamasid, parang alam niyang may mangyayaring hindi basta-basta. Ang tensyon ay nagsimulang sumangga sa hangin. Sa sandaling yon, alam ni Chen na ito ang magiging unang tunay na pagsubok niya bilang miyembro ng elite class. Habang nagkakagulo sa paligid, isang babaeng may kulay rosas na buhok ang lumingon sa gilid, nagtataka kung ano ang pinagmulan ng ingay. Sa halip na sagutin ng tahimik, ang bagong transfer student daw ay makikipaglaban kay Ma Wenhao. Napakunot noo ang isang lalaking blondeng buhok na nakatayo malapit sa pader. Hindi siya makapaniwala sa narinig, may bagong estudyante raw, ngunit ni minsan ay hindi pa siya nasabihan tungkol dito. Bago pa tuluyang lumaki ang gulo, dumating si Ginoong Zhang. Mahinahon niyang ipinaliwanag na ang isang formal challenge ay hindi maaaring magsimula hanggat walang pahintulot mula sa dalawang panig, ngunit sa gulat ng lahat, kalmadong tumango si Chen at walang pag-aalinlangan na tinanggap ang hamon.
Sa isip niya, ito na ang pagkakataong matagal niyang hinihintay, isang tunay na laban kung saan maaari niyang subukan kung gaano na siya kalakas kumpara sa mga itinuturing na pinakamagaling. Isa rin itong magandang ensayo para sa nalalapit na exchange tournament. Sa loob lamang ng ilang minuto, kumalat ang balita sa buong paaralan, ang mga estudyante ay nagkakagulo, at halos lahat ay gustong makapanood. Sa kabilang banda, ang punong guro ay nabalitaan din agad matapos tawagan ni Ginoong Zhang, halatang balisa at hindi alam kung dapat bang pigilan o payagan ang laban. Ipinaliwanag ng guro ang sitwasyon, hinamon ni Ma Wenhao si Chen, at tinanggap ito ng bagong estudyante ng walang pag-aalinlangan. Matapos mag-isip ng sandali, napangiti ang punong guro. Kung totoo ngang si Chen ay may kakayahang nagtatago sa likod ng kanyang simpleng anyo, ito ang tamang oras para makita yon, kaya't pinayagan niya ang duelo at iniutos kay Mr. Zhang na ihanda ang arena. Nang magsimula ang formal na laban, ipinaliwanag ni Mr. Zhang ang mga alituntunin, dapat ay parehong antas ng star level ang maghaharap, walang manunood na maaaring manghimasok, bawal ang mga atakeng nakamamatay, at matatapos ang laban kapag may malinis na tama sa mukha o kusang pagsuko. Nakangiting sumang-ayon si Ma Wenhao, sinabing pareho lang naman silang nasa E-rank Phase 2, kaya patas daw ang laban. Pagkatapos ng hudyat, mabilis siyang sumugod, buo ang loob niyang tapusin agad ang laban bago pa makapag-adjust si Chen. Ngunit laking gulat niya nang maagap na nablock ni Chen ang unang suntok, isang kumpas pa lang, at agad na nakasunod ang katawan ni Chen, parang sanay sa ritmo ng laban. Sunod-sunod ang atake ni Wen Hao, ngunit parang hangin lang si Chen na paulit-ulit umiilag. Sa bawat iwas, lumalakas ang galit ni Wen Hao, para bang niloloko lang siya ng kalaban. Sa gigil, ginamit niya ang bilis ng kanyang specialty move, isang matinding hook kick na halos hindi na nasusundan ng mata. Tumama iyon sa braso ni Chen at napaatras siya, ramdam niya ang bigat ng impact, kilala niya ang teknik na yun, ang Gale Hook Kick, isang combat art na may kasamang pandaraya sa galaw, kaya't mahirap i-block, kahit na nasalo niya ito, sapat ang lakas para tuluyang pabagsakin siya. Habang bumabagsak pa lang si Chen, sumugod na ulit si Wen Hao, handang tapusin ang laban, ngunit biglang nagbago ang hangin sa paligid. Mula sa lupa, tumingala si Chen, at isang makapangyarihang aura ang kumawala mula sa kanya. Tumindig siya ng walang bakas ng takot, at sa isang iglap, pinakawalan niya ang isang matalim na sipa na tumama ng eksakto sa braso ni Wen Hao, halos mapaatras ito sa lakas. Nagulat si Wen Hao, hindi niya akalaing marunong din si Chen ng Advanced Combat Arts. Pilit niyang pinakalma ang sarili, paulit-ulit na iniisip na basta't hindi siya tinatamaan sa mukha, siya pa rin ang panalo. Ngunit bago pa siya makagalaw muli, naramdaman niya ang marahang pagdampi ng kamao sa kanyang ilong, eksaktong tama, hindi malakas, pero malinaw, tumigil ang lahat ng tunog sa paligid. Tahimik na nagsalita si Chen, halos pabulong ngunit ramdam ng lahat.
Ang tama sa mukha ay itinuturing na panalo, hindi ba? Nanatiling walang imik si Ma Wenhao, hindi niya alam kung paano siya natalo, at sa harap ng mga nagulat na estudyante, idineklara ni Mr. Zhang ang resulta, ang bagong estudyanteng si Zhou Chen, opisyal na panalo sa duelo. Ang mga bulungan ay napalitan ng paghanga, at sa unang pagkakataon, nakita ng elite class kung sino talaga ang bagong miyembro na dapat nilang pagmasdan. Hindi makapaniwala si Ma Wenhao sa pagkatalo niya. Sa paligid, nagulat din ang mga estudyante, hindi nila inasahan na ang bagong dating ay ganito kalakas, unti-unti nilang napagtanto na walang laban si Wenhao sa harap ng kakayahan ni Chen. Habang pinagmamasdan ang paligid, naisip ni Chen na mas mabilis natapos ang laban kaysa sa inaasahan niya, ngunit kahit ganoon, sapat yon upang maramdaman niya kung gaano kalakas ang mga estudyante sa elite class. Lumapit siya kay Wenhao, kalmado at walang yabang, habang sinusuri kung may galit o pagtutol pa ito sa resulta. Tahimik lang si Wenhao, wala nang maisagot, tanging pagkatalo ang mababasa sa mga mata niya. Sa di kalayuan, pinanood ni Mr. Zhang ang lahat, tila hindi pa rin makapaniwala, alam niyang si Wenhao ay may profesional na training, ngunit ang paraan ng pagkatalo nito ay hindi pangkaraniwan. Sa isip ni Zhang, malinaw, ang batang si Chen ay may natural na liksi at lakas na bihira sa edad niya. Doon niya naintindihan kung bakit personal na iniutos ng punong guro na bantayan ng mabuti ang estudyanteng ito. May potensyal si Chen na lampasan pa ang karamihan sa elite class. Maya-maya, bumukas ang pinto ng training floor at dumating mismo ang punong guro. Tahimik na tumigil ang lahat, tinawag niya si Chen, at ang buong klase ay napatingin sa kanila habang naglalakad silang palabas. Sa di kalayuan, tinanong ng pink-haired girl ang lalaking blonde, "Nakita mo yun, grabe, ang lakas niya." Tumawa ang blondeng lalaki at sagot, "Dapat kunin natin yan sa grupo natin, sayang kung mapupunta sa iba." Habang nag-uusap sa labas, mahinahong tinanong ng punong guro kung kumusta ang unang karanasan ni Chen sa elite class. Ngumiti ang binata, bahagyang naiilang, at sinabing ayos lang naman, medyo masyado lang daw silang masigla. Napatawa ang punong guro sa sagot, ngunit agad ding naging seryoso, ipinaalala niya na ganoon talaga sa mga malalakas, palaging sinusubok ng iba ang kanilang limitasyon. Binigyan niya si Chen ng payo na mag-pokus sa sariling pag-unlad at tiniyak na susuportahan siya ng paaralan sa anumang kakailanganin niya. Habang nakikinig, dama ni Chen ang sinseridad ng punong guro, pero sa likod ng ngiti niya, may iniisip siyang iba. Matagal na siyang nag-aalala sa pera, at sa pagkakataong yon, tinanong niya kung may paraan bang kumita ang isang estudyante nang hindi lumalabag sa mga patakaran. Biglang nagbago ang tono ng punong guro, seryoso at puno ng malasakit, sinabi nitong hindi pa ito ang tamang panahon para mag-pokus sa pera, ang pagsasanay daw ang dapat unahin ni Chen, dahil darating din ang panahon na magbubukas ang maraming oportunidad sa kanya. Dagdag pa ng punong guro, kung sakaling may problema ang pamilya ni Chen, handa raw tumulong ang paaralan. Ngumiti si Chen at nagsabing nagtatanong lang siya, ngunit sa loob-loob niya, alam niyang hindi siya pwedeng umasa sa tulong ng iba, kailangang siya mismo ang gumawa ng paraan.
Pagbalik niya sa training room, nagsimula siyang mag-ehersisyo ng magaan, habang pinapawisan, hindi tumitigil ang utak niya sa pag-iisip ng paraan para kumita. Alam niyang delikado ang gumawa ng labag sa patakaran, kaya kailangan niyang maging matalino at maingat. Ilang sandali pa, may lumapit sa kanya, ang blondeng lalaki na kanina pa nakatingin sa kanya noong laban. May kumpiyansang ngiti ito habang inaakbayan siya, pinuri nito ang laban at sinabing nakaka-impress na nakausap pa mismo ni Chen ang punong guro pagkatapos ng ganoong eksena. Habang nakangiti, tinitigan siya ng blondeng lalaki, tila sinusukat kung sino ba talaga ang bagong estudyanteng ito na biglang gumulo sa ritmo ng elite class. Sa loob ni Chen, may kutob na nagsisimula siyang mapansin ng mga taong hindi basta-basta, at sa paaralang ito, ang atensyon, minsan, ay parehong gantimpala at panganib. Tinitigan lamang ni Chen ang blondeng lalaki at ibinalik sa kanya ang parehong tanong sa pamamagitan ng tingin, isang tahimik ngunit matalim na hamon. Ngunit bago pa man ito makasagot, isang boses ang umalingawngaw sa likuran nila. Isang babaeng may kulay rosas na buhok ang papalapit. Paglapit ng isang tinig mula sa di kalayuan, agad nitong tinawag ang lalaking may blondeng buhok, si Shinji Rui. Mariin itong sinaway ng babaeng may kulay rosas na buhok, na agad namang humingi ng paumanhin kay Chen. Siya si Su Xiao Xiao, isang upperclassman na may mahinahong tindig ngunit matalim ang tingin. Ipinaliwanag niyang sadyang prangka lang si Xin Jiawei at wala itong masamang intensyon. Sa puntong yun, ipinakilala nila ang kanilang mga sarili kay Chen, na tila naguguluhan pa rin sa mga kakaibang taong nakakasalamuha niya mula nang pumasok sa Miracle Land. Ipinaliwanag ni Xiao Xiao na pareho silang mas nakatatanda sa kanya sa paaralan, at kung sakaling kailangan niya ng tulong o gabay, maaari siyang lumapit sa kanila anumang oras. Ngumiti si Jia Wei, mayabang ngunit tila masigla. Sa tono ng kanyang boses, halatang may kumpiyansa itong nagsabi na mula ngayon, sila na ang magiging isang koponan. Idinagdag pa niyang bilang leader ng grupo, siya mismo ang mag-aalaga kay Chen, kahit hindi naman ito humingi ng ganoong bagay. Sa isip ni Chen, napabuntong hininga siya, para bang nakilala na niya agad ang dalawang taong magdadala ng kalituhan at ingay sa buhay niya. Ngunit hindi pa doon natatapos ang usapan, muling lumapit si Jia Wei at tinanong kung saan natutunan ni Chen ang kakaibang galaw na ginamit niya sa laban kanina. Nabigla ito nang malamang hindi alam ni Chen kung ano ang tinutukoy niyang combat technique. Para kay Chen, natural lang na kilos yun, isang reflex, hindi sinadyang galaw. Lalong namang hindi makapaniwala si Jia Wei. Ayon sa kanya, maraming mandirigma ang ilang taon nang nag-e-ensayo para maabot ang ganoong antas ng bilis at lakas, at si Chen, nagawa yun nang hindi man lang sinasadya. Tumawa siya ng malakas, sabay sabing tiyak na mababaliw si Ma Wenhao kapag nalaman yun. Ipinagyayabang daw kasi ni Ma Wenhao ang teknik na yun, kunwaring siya mismo ang nakaimbento.
Doon na ipinaliwanag ni Xiao Xiao ang tungkol sa combat techniques. Ayon sa kanya, ito ay mga espesyal na kasanayan na maaaring makuha sa pamamagitan ng mahiwagang mga scroll o memory stones. Ang lakas at epekto ng bawat teknik ay nagdedepende sa kasanayan ng gumagamit, at ang mga bihasang orator ay karaniwang nag-aangkop ng sariling estilo sa mga teknik na ito. Dagdag pa ni Xiao Xiao, ang sipa na ginamit ni Ma Wenhao sa laban ay tinatawag na hook wind kick, isang dirang combat technique na may pambihirang bilis at puwersa. Pagkarinig nito, napagtanto ni Chen kung bakit hindi niya na-block ang unang atake, at sa isipan niya, nagsimulang mabuo ang bagong layunin. Kung matutunan niya rin ang mga teknik na iyon, baka sakaling magkaroon siya ng pagkakataong manalo sa darating na Interclass Exchange Tournament. Ngunit ayon kay Jia Wei, bihira at napakamahal ng mga teknik na ito. Ang mga ordinaryong estudyante ay kadalasang natututo lang ng mga basic na galaw, habang ang mga mas malalakas na teknik ay kailangang bilhin o makuha bilang gantimpala mula sa mga makapangyarihang tao. Ang presyo ng isang karaniwang dirang combat technique, ayon kay Jia Wei, ay umaabot sa kalahating milyong piso, isang halagang hindi kayang bayaran ni Chen, na halos nalunod na sa utang. Ngumiti na lang siya, bagamat halatang mabigat ang nararamdaman. Ngunit sa halip na sumuko, lalo pa siyang nagkaroon ng determinasyon. At bago sila maghiwa-hiwalay, muling nagsalita si Jia Wei, nakangisi at puno ng kumpiyansa, sa susunod daw nilang pagkikita, plano niyang ipakita kay Chen ang ilan sa mga teknik na kanyang pinag-aralan. Sa sandaling yun, alam ni Chen, ang mundo ng mga orator ay hindi na basta laban ng lakas. Ito ay larangan ng karunungan, taktika, at kapangyarihan. At para mabuhay rito, kailangan niyang matutong lumaban sa paraan nila. Para kay Chen, tila karaniwan na lang sa kanila ang pagkakaroon ng mga teknik na nagkakahalaga ng 500,000 na para bang mga laruan lang na madaling bilhin. Naalala niya na maging ang pagpasok pa lamang sa elite class ay napakamahal na, kaya't hindi na siya nagtaka kung bakit puro mayayamang estudyante ang kasama niya roon. Ngunit habang iniisip niya ito, isang ideya ang biglang pumasok sa isip niya. Kung lahat sila ay galing sa mayayamang pamilya, baka may alam silang paraan para kumita ng malaking halaga sa mabilis na paraan. Kaya tinanong niya ang dalawa kung may alam ba silang legal na paraan upang makakuha agad ng malaking pera, sapat para makabili siya ng sariling combat technique. Sa halip na seryosohin, agad na nagbiro si Jia Wei, sinabing madali lang daw yun, magnakaw lang ng bangko. Ngunit agad namang itinanggi ni Chen ang ideyang yon, sinabing gusto niyang kumita nang hindi kailangang gumawa ng masama. Natawa si Jia Wei, ngunit maya-maya, naging seryoso ang kanyang tinig. Ayon sa kanya, kung pag-uusapan ng pinakamabilis at pinakamalaking kita, isang lugar lang ang pumapasok sa isip niya, ang Blackwater Zone, na tinatawag din ng ilan bilang Miracle Land. Mabilis siyang sinaway ni Xiao Xiao, mariing sinabi na huwag niyang niloloko ang bagong estudyante. Ipinaliwanag niyang mahigpit na ipinagbabawal ng paaralan ang sinumang magtungo sa lugar na yon, dahil kilala yon bilang pugad ng mga kriminal at mga delinkwente.
Ayon pa kay Jia Wei, kapag nahuli kang pumapasok doon, maaari kang matanggal agad sa paaralan. Ngunit sa sandaling yon, nakintal na sa isip ni Chen ang pangalan ng lugar. Habang ang dalawa ay patuloy na nagbabala, siya naman ay tahimik lang na nagplano. Naisip niyang kung totoo ang sinasabi ni Jia Wei, na mabilis kumita roon, marahil yon ang sagot sa problema niya. Nang tanungin siya kung magkano ang kailangan niya, tapat niyang sinabi na mga 300,000. Parehong napatigil sina Xiao Xiao at Jia Wei sa laki ng halaga, at nang tingnan nila ang kani-kanilang account, malinaw na wala ni isa sa kanila ang makakatulong. Doon na tuluyang nagpasya si Chen, kung gusto niyang magtagumpay sa mundong ito, kailangan niyang umaksyon sa sarili niyang paraan. At kung delikado man ang Blackwater Zone, handa siyang sumugal. Pagsapit ng gabi, tinahak niya ang daan patungong Blackwater Road. Ayon sa mapa sa kanyang telepono, malapit na siya sa lugar, ngunit ang tanawin sa harap niya ay malayong malayo sa anumang Miracle Land. Madilim, tahimik, at tila matagal nang iniwan ng mga tao. Ang mga gusali ay wasak, ang hangin ay mabigat at amoy kalawang, at sa bawat yapak niya, may kakaibang lamig na gumagapang sa kanyang batok. Nagpalit siya ng kasuotan bago umalis ng apartment, ayaw niyang makilala bilang estudyante sakaling may masamang mangyari. Muli niyang tinawag sa isip ang boss, ngunit walang tugon. Kaya't napagpasyahan niyang baka wala ito sa loob ng kanyang isipan ngayon. Hindi siya masyadong nabahala, alam niyang bilang isang orator na may tier 4 na kakayahan, kaya niyang ipagtanggol ang sarili kung sakali. Ngunit habang naglalakad pa siya, unti-unti niyang napansin na ang katahimikan ng lugar ay may halong kababalaghan, parang may mga matang nakamasid mula sa dilim. At doon niya napansin ang mga bakas ng paa sa alikabok, malinaw na may mga taong dumaan kamakailan. Sinundan niya ang mga yon hanggang sa madiskubre niya ang isang lihim na lagusan na nakatago sa pagitan ng dalawang sirang pader. Hindi siya nagdalawang isip, pumasok siya roon, at sa sandaling yon, hindi niya alam na may ilang nilalang na matagal nang nagmamasid sa kanya, mga matang kumikislap sa dilim, puno ng puot at malas na intensyon. Pagkapasok niya, biglang nagbago ang mundo sa paligid, mula sa madilim at abandonadong kalsada, napalibutan siya ng liwanag, kulay, at ingay, mga palengke, mga tindahan ng sandata, at mga taong tila sanay sa kaguluhan, isang buhay na lungsod na itinago sa ilalim ng gabi. Sa wakas, natagpuan ni Chen ang Blackwater Zone, ang tinatawag ng ilan bilang Miracle Land, ngunit para sa kanya, ito ay isang mundong nangangako ng himala kapalit ng panganib.